Nagsagawa ng eleksyon ang Philippine Olympic Committee Athletes Commission sa Rizal Memorial Sports Complex noong Sabado. Layon ng naging halalan na piliin ang mga susunod na kinatawan ng mga atleta sa Olympic Governing Body. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Limang bagong atleta ang nakatakdang mangasiwa sa Philippine Olympic Committee Athletes Commission. Ito ay matapos na magsagawa ang komisyon ng halalan nito lamang Sabado sa Rizal Memorial Sports Complex. Nanguna sa botohan ang mga Olympians na sina Nesthy Petecio, EJ Obiena at Jessie King Lacuna. Pasok din sina Gilas Pilipinas Women's Center Jack Daniel Animam at Philippine Women's National Football Team goalkeeper Ina Palacios. Sa naging panayam ng PTV Sports kay Palacios, ikinatuwa niya na nabibigyan ng pantay na pagkakataon ng mga kababaihan na manguna sa Athletes Commission.
We kind of saw this coming because of the success of the women's on this side. But I also want to commend also our counterparts because in sports, there's men and women and there's no parang gender identity and stuff like that. We're all athletes. And for me, I think if you see it that way, mas malayo yung mararating natin.
Ayon naman sa retired swimmer na si Lacuna na kabilang din sa nakaraang administrasyon, mahalaga ang komisyon para mabigyan ng boses ang ating mga pambansang atleta.
The Athletes Commission is the bridge of the national athletes to the executive. So kung ano yung mga kailangan ng mga atleta, normally, yan yung talagang nire-raise namin to the executive. So sobrang laki niya, sobrang big deal niya, especially to the IOC. Maraming mga advice si IOC Athletes Commission na nakikinig din talaga yung mga executive from the IOC. So we are one of the best Athletes Commission in a good practice sa Asia.
May binigay naman na payo si outgoing chairman Nico Huelgas sa mga bagong mamumuno sa Athletes Commission.
Sa lahat ng newly elected members ng Athletes Commission, I hope that you will be able to find a deeper passion with your role as the new voices of the athletes ng Pilipinas. And I hope you maintain your integrity, listening to the voices and being able to fight for what is right and knowing what's best for the athlete.
Magiging kritikal ang gampanin ng POC Athletes Commission upang masiguro na nabibigyang prioridad ng kapakanan ng ating mga manlalaro. Daryl Oclares para sa Bayan.